Good morning, good morning kabarangay. Anong street ito? Anong street ito?
Mahogany.
Mahogany Street dito sa may uh, likod ng uh, Yakal Street. Yakal Street dito sa likod ng ano. Anong H O A ito? H O A. Yung tatanong natin kung anong H O A ito.
Ay, walang tao dyan?
Ito. Wala pang bumbero, kamay-kamay mo. Kamay-kamay pa. Uh, anong H O A ito, kuya? Homeowners Association, ano?
Hindi ko alam eh.
Ay, hindi. Ito. Uh, andito yung sunog bahay, oh. Oh. Ayan.
Tangke, tangke.
Tangkin daw. Anong homeowners yan? Anong homeowners ito, banda?
Ha?
Homeowners.
Hindi ko po alam ito dito eh.
Anong homeowners ito, kuya?
Ha?
Homeowners, kung nasasakop ng homeowners.
Ay, ano ba, ano?
Wala, walang uh, pangalan ng homeowners dito? Yung pangalan ng ano, yung bahay?
Ay, hindi, ito, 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 ito.
O, Yakal Street ito, pero yung homeowners, yung, yung ano ba? H O A.
Ay, ito.
Ng
Dito yun eh, ito, ito.
Green Valley? Likod ng Green Valley ito, pero baka ibang ano ito. Kuryente lang. Sa likod ng Green Valley, Yakal Street.
Kanina pa yung bumbero niya.
Oh. Anong homeowners association to?
Green Valley.
Ha?
Green Valley.
Green Valley. Ah, sakop ng Green Valley. Okay, so nandito tayo ngayon sa Green Valley Homeowners Association sa Pinagbuhatan. Sakop ng uh, Green Valley at nasusunog yung isang uh, bahay dito, kulay green. At uh, sa kasalukuyan, wala pa yung uh, wala pa yung bumbero. Ayan, pumuputok na yung ano, yung wire. Yung mga wire. At uh, ano ba pinanggagalingan ng nasunog na yan? Ah, wala bang ano doon, yung gasol, gano'n na ano?
Wala, wala kasi tao dyan.
Ah, nandito na yung isang personnel ng uh, B F P. At uh, tinitignan na yung uh, ano, tinitignan na yung uh, cause of uh, fire. Kasi ang kasalukuyan, baldi-baldi, baldi-baldi pa yung uh, ano rito. Ayan oh.
Ayan, ayan. Papasukin na yung ano, andito na, dumating na yung isang rescue ng uh, bumbero. At uh,
Nag-aapoy, oh, yung may na to. Yung may, yung na, nasa may kanto.
uh,
Ito na yung nag-aapoy. Natamaan ng tubig eh.
isang maliit na two-story na maliit na concrete na bahay, two-story siya. At uh, yung nasusunog, galing sa second floor yung sunog. Yan yung kulay green na yan. Ah, ito na yung uh, first responder na Pindan. Napindan uh, Fire and Rescue. Mandirigma, Team Mandirigma. Ayan, Team Mandirigma ang dumating. At uh, ito na, nilalagay na yung uh, ano. Ayan. Nilalagay na yung fire hose. Uh, nilalagay na yung fire hose. Ito yung dalawa, yung sa pinagbuhatan, pangalawang fire uh, fire truck ng uh, pinagbuhatan. Ayan na. Okay. Tabi-tabi lang kayo, tabi-tabi lang para makapaglayag ng ano, ng maayos. Ayan, okay.